Sinulog Festival yan. Tingnan mo, napaka-colorful.
Ayan, at ito yung paksiw sa gata.
Marami kasi kaming ano, alam niyo na yung rumpi.
O, di Oo.
Oh, yeah. Ang rompi ay
Oo. Nandun lagi sa kwarto.
Palagi sa kwarto, then pay later.
pay later.
Oo, ayan.
Rompi.
Mahilig kasi siya mag-lodge.
Ah, okay.
Oo.
Yung ano, mag-lodge yung isda.
Siyempre, pag nag-lunch, magbabayad.
Oo.
Oh, kaya rumpi.
Oo.
Natural. Kaya rompi. Ito na yung rompi.
<laughs> So, yun ang kasabihan.
Yan yung rompi, guys.
Kahusay ko sa nimo.
Ilan ba yun? Yes.
<laughs> Kahusay ko sa iya kamera. Ah, puta!
Bota. Pagdalawa rin pagpapa.
<laughs> Tapos,
Welcome to my vlog! At alam niyo naman kung sino yung bisita ko, yung ina-idolo ng Calbayog
ayan na.
Yay!
na si Miss Nati Mancol at si Latagaw na kung saan, ayan, nandito sila sa akin sa Buong City Tinolang Manok, pero wala ngayon tinolang manok.
Yes.
Ang kanilang, ang sinerve lang namin ay,
Oh.
<laughs> Sige lang.
Ito.
ang sinerve lang namin ay <laughs> isda na tinola na rumpi.
Ay, ito talaga, grabe. At saka,
Oo.
Pero buti na lang alam nila yung ano, bakit naging rumpi yung isda.
naging rompi siya.
Ano naging, bakit naging rumpi yun, Ma'am Nati at
Oo.
Kasi lagi siya nasa kwarto.
Latagaw?
Lagi siya nag-rent ng room. Kaya after nang mag-rent ng room, magpe-pay later.
Yes. Pay later. Ayan. Yan si
Kaya,
Yun.
rompi.
Kaya, room,
pay yan.
So, ngayon, lagyan natin ng sili. Ito talaga si the best talaga to sa ating metabolism. Lagyan natin ng sili ang tinolang rompi.
Ayan. Yan.
o, damihan mo.
Ayan.
Kakain ka. Kasi ako, mahilig ako talaga sa maanghang.
Isa lang. Mahilig ka na sa maanghang.
Banghang.
Yes, oo.
Ah.
Para ka naman taga Bicol, ma'am.
Hindi kasi nasanay ako nung nandun pa ako sa Thailand.
Kaya, okay.
Oo.
Ah, ganon.
Yun talaga yung ano niya.
Puro maanghang yung mga pagkain doon.
Pagkain doon.
Pero masarap yung may lagyan ng kalamansi.
Okay, sige.
Masarap talaga. Sige.
Ayan. Ayan na, kakain na sila, kaya titikman na nila at makapag-judge na sila. Sila ang ating ngayong hurado.
Kasi mga judgmental.
Judge number 1 and judge number 2.
Judge number 2.
Judge number one, a former Mr.
Okay.
Universe 2027.
27.
Yes, right.
Advance.
Advance ura 2014.
<laughs> Sige.
Hayaan mo na, wag ka na, wala ka ng title!
Ay, okay. <laughs>
Vlogger ka na lang. At ito naman si Miss Nati Mancol, isang singer na taga Calbayog at isang maganda at former best in swimsuit noong Miss Anyag 1980.
<laughs> Magiging, oo, oo, no.
Baka sabihin magkiklaim yung Miss 19 na Miss ano, ng best in swimsuit.
<laughs> Nang Miss ano.
Ano, yun
Uy, ako yun ha.
Oo.
na. Bakit si Ma'am Nati Mancol?
Diyos ko, baka maagawan tayo ng corona ng
Ng corona.
Man ako. Di mamaya may subpina ka
totoong miss.
Yes.
sa barangay.
Ah, first time ko kumain ng ano.
<laughs> Bakit nag-claim na ikaw ang best in swimsuit?
<laughs> Okay.
Okay, kakain na sila. Magsuot, ma'am.
Ilang sili naman ilalagay mo dyan sa ano mo, Ninang?
Mga ilan ba to?
Ha?
Kulang pa yan?
Isa na, may isa na sa akin. Ilan ba, ilang mang sili?
Tatlo. Tatlo lang.
Tatlo? Tatlo. <laughs> Sabi sa akin, isa lang muna.
Siyempre. Tatlo lang. Oo. Oo, tatlo.
Okay, pampaano.
Ayan.
Ano talaga sa sili? Yan, okay, go. Sigawan na tayo. 1, 2, 3.
Nano ato ni sisigaw?
Di, ano mo nga, hello mga ka-vlog, ikaw, hello baby love sa kano. Hoy.
Dahil yan, si Bibi Laban, si Latagaw. At anong sinasabi mo, Latagaw?
Hoy, grabe ba?
Ay, grabe ba? Kaya pa ba?
Kaya pa!
Ayan si Bibi Love natin, si Miss Nati Mancol, si Latagaw. Susubo na sila ng tinolang isda ni Rompi.
Sisigaw na siya.
Sisigaw ka na lang?
Nang
Hello, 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 mga Bebe Love!
Ayan, sige, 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 kumain na kayo. I'm sure nagutom na gutom na kayo. Habang inaantay pa natin si Tatang, isang vlogger natin, kasi siyempre may edad na yon. <laughs> Kailangan antayin natin, intindihan natin.
Tatang, nasa si Tatang?
Oy, Tatang, Tatang, pangalan pa lang, Tatang na. Oy, in fairness naman, malakas, malakas pa si Tatang.
Oh, malakas pa kumayod.
Pero Aminin
Malakas pa kumayod si Tatang.
Aminin natin, pinakabunso siya.
Yes.
<laughs> Thank you, thank you po. Okay, let's enjoy and welcome to my vlog!
Yay! Mag-hyper man sila nga.
Hyper ka, ano? Kanang over the top.
<laughs> Over the top. Okay.
Kaya Nakadako no, naman ang iba nga, pag naadto sa baryo, mga ang nagkakagawas sa bintana, nagkakagawas.
Kaon. <laughs> Nabubulabog.
Oo, kasi nabubulabog na. Uy, sino ba ito?
Kaya talaga ito yan, Lungsob.
Nag-wonder sila.
Umuran man.
May nano sa lungsob?
Ano ba? Interbarangay.
Ay, may interbarangay kasi siya na kuan. Adto.
Nangalimot ako pag-on
Eh, on sa imong adto man sa akon, tagaan ko na liwat ikaw.
<laughs> Para parehas quality liwat sa ako na, no?
Mga ito lalaki, lungsob yan na.
Yeah.
Kay
Kita niya, Tatang, upat.
Hindi sa may kung pasulod ba sa may hot spring?
Para may hot spring, para may dakit ba content yan, anak ko.
Magbabaktas?
Diri, motor.
Motor.
Pag tikadto sa hot spring, magbabaktas. Sa sulod?
Accessible. Ito mismo na ada eh.
Ada na?
Kanda kuan ba? Kanda Sintos.
<laughs> Kasi sa Sandal kasi.
Taga Sintos ba? No.
<laughs> Hindi ako ready. Parang makatennis.
Sige la, kay kuan man adto.
Kuan man to.
May sarakyan man.
Naman.
Masemento na ngayon.
Okay.
Ito na, guys. Ipapakita, Ipapakita namin sa inyo, ah.
Si kuan dito ang kapitan.
Ito yung ano.
Pero may cave talaga dito. Pero plano ko talaga cave.
Cave?
Papasukin ko sa sana cave pero di.
Nakapasok na
dapat cave morning lang.
Oh, dapat morning.
Oo.
Diri nga
Isi-set na lang schedule.
Ito yan, guys, yung rompi.
Oo, ngadto kita.
Kasarap, grabe.
Oh, sige, sige.
Ano, mas Domingo na, o Sabado, buwas.
Tingnan nyo, guys.
Buwas?
Buwas.
Oh, pwede liwat kay Office.
Buwas na la.
O, buwas Para makasulod kita sa ira cave.
para na magsaragdok kita. Oo, di kita magdamo ura-ura kay makuan.
Mga nagsusulod-sulod.
Uy, kiri ito. Ito lang gusto ko.
First time mo.
Pinapasok ko talaga.
First time ko ito, nahadlok ko kasi diri ak maaram maglangoy.
First time ito magsalo.
Diri gud ak mahilig sa, I'm not Adventurous
adventure. Yana makakuan ka na sa amon.
Diri gud ak mahilig sa adventure, actually. Oo.
Ito,
Binabayi la akon nga vlogging. Maaram ka naman.
Saan ba na-order mo na itong mga kuan?
Diyan sa swimming pool, pinalaki ko yan.
<laughs>
Bakit? Magtatanong ka pa?
Ay, masarap ah.
Para magkaroon ka ng maraming kaalaman.
Kuya Kim, ikaw ba yan?
alam mo, Yung nagpapasarap sa kanya kasi yung luya, nananamnam mo yung luya.
Luya.
Hindi, pag sumasayaw, ano talaga, pag nagluluto talaga kami, sumasayaw talaga kami ng Pandanggo sa Ilaw.
Ayun, ayun yung ritual nyo before lutuin yung ano, mga putahe nyo.
Habang nagluluto kayo, sumasayaw-sayaw kayo, ganun kayo.
Okay.
Sasayaw kami ng yung apoy-apoy-apoy sa kamay.
Kaya pala kakaiba lasa.
yung pala Sikreto, oo.
Kakaiba yung lasa, no?
Kasi yung mga restaurant talaga, iba't iba yung ritual na ginagawa nila.
restaurant, ano May ritual talaga. Parang Kadang Festival.
O, kami sa Calbayog yun ang ginagawa nila. Sumasayaw muna ng Pandanggo sa Ilaw bago.
Iba-iba lang. Ibang, minsan naman bukas, ano naman, Maranao dance.
Dayang-dayang. Dayang-dayang, mayroon din budots, mayroon din. Mayroon din.
Oo, maano kasi kami sa mga ano, traditional.
Ah, okay. Ayun.
Totoo talaga, sumasayaw talaga kami. Hindi biro.
As in?
Opo.
Oh, okay.
Kaya masarap talaga. Sulot nga palagi. Di ba, di biro, masarap yung tinola.
Oo, masarap.
Iba sa luto sa ano.
Right.
Oo na na. <laughs> Sabi ba? Oo.
Ay,
Mga
<laughs> Alam mo, hindi talaga napindot ni Miss Teen Calbayog kanina sa tour namin.
Akala ko sino nagra-run na yun, kami 0-0 naman.
Hindi, pag may red yun.
Hindi ako may ano kasi sanay sa Huawei kasi sa ako.
iPhone? Ah, okay. Yung iPhone.
Yung sa akin kanina.
Wala pa Glasses. Hindi ako makapag-iPhone.
Tatang, nasaan ba si Tatang?
Iba talaga pag matanda na, ano pa ba?
<laughs>
Na, antayin yun. Antayin natin, 48.
Ay, may drinks kayo?
Coke.
O, sige. 1.5.
Mismo.
Mismo, sige. Please.
Ano yan? Menu.
Baka nandito si Tata.
Wala nang followers.
Napunta na dito si Kuan? Ha? 40,600 something. Sarap.
Sarap ng sabaw.
Yes.
Ano ito ginagawa nila? Paturo.
Alam mo kasi hindi ako Wala akong pagkain sa kagabi.
Paturo na tayo.
Yung gulaman lang nabili ni Kuya.
Yung kinain ko naman kaninang umaga, ano lang, yung butik.
Okay.
Oo.
Tapos hindi ako nag-lunch, hindi ako nag-breakfast.
Hindi ako kumain ng rice sa umaga.
Nakita ko yung vlog mo, nakasama mo yung singer. Mga si Tina, oo.
Dito, kumain sila. Si Bertera.
Parang may pansit sila, nagluluto din kayo ng pansit.
Pansit. Eh, yung iba di, masarap yung pansit namin dito.
Sige, mag-try tayo.
Anong pansit yun?
Try.
O sa inyong, anong pangalan ng pansit naman?
Ay, wala ngayon.
Ay, wala ngayon. Bakit ba? Naku!
In-introduce.
Oo.
Bakit?
Dapat di mo na lang sinabi eh.
Wala ngayon kasi yung ano, yung kinakatay niya, naubusan kami ng manok.
Guys,
So, ang ingredients kasi dyan atay budang. So ngayon, ano pa? Bukas pa.
siguro naman
Sa susunod na lang na pabalik namin dito. Gusto ko matikman talaga.
Bukas pa. Naubos kasi.
Yung talaga yung native manok mo talagang gusto ko din matikman.
Iba kasi yung ano namin kasi walang ano, walang diba chicken, tas native pa.
Tikman mo to, ang sarap.
Native pa siya.
Ito yung ano nila guys, paksiw sa gata.
At ang lalaki ng mga isda, oh.
Oo, grabe.
No.
Raw. Dito.
Ayan.
<laughs>
<laughs>
Room, pay later.
Palaging nagla-lunch yan.
Sarap pala ng ano,
Rumpela.
Yung isdang na pala, yun, di ba?
rompi.
May alam na, mayroon na yun.
Pero hindi ito mapa-high blood, ah.
Hindi, hindi.
Oh.
Good for ano yan.
Good for the heart.
Ayan.
Alam na yun, di ba? Meron na silang nalaman ngayon. Anong isda mahilig mag-lunch?
Nga.
Oo, rompi.
May natutunan tayo dito sa araw na ito, mga bebe loves. Kung bakit tinawag ang rumpe na rumpe.
Ang isda, oo.
Guys, sarap na to.
Ay, yung isda, oo.
Na palaging nagla-lunch.
Pang-ulam talaga, no?
<laughs>
Pang-ulam. Ano?
Sabaw pa lang ulam na, my God.
Oo, kasi marami kami nyug dito.
Okay.
Nakikita mo, yung nakikita mong mga nyugan dyan, sa kanila yon, dito lang sa amin.
<laughs>
Dali liwat.
<laughs>
<laughs> Dali liwat.
Hindi seryoso.
Kaseryoso pa pamati.
Oo.
Masaya ako an sa itong rin kanina na lahat ng nakikita mo ay kay Miss Tin yan. Di pala.
Sa kanila yun, dito lang sa amin.
Confirm na ba yung si Tatang?
Confirm na ano?
Wait.
Confirm.
Confirm na siya.
<laughs> Confirm na yun. Complete your sentence, baka mamaya.
Na darating sa buhay ni Miss Tin.
Wala ba nangyari na ba si Tatang?
Hmm.
Okay, so
Dumaan sa to kasal. Pero hindi siya kumain dito. Kasi diretso kami sa ano eh.
hindi ba makasakay lang
Nagdiretso kami sa... Ay, makadiyo siya.
Inaliw.
Wala, alanganin pa daw. Adi out ako 2 p.m.
Ah.
Oh, maabutan man kit.
Mm-mm.
Maabutan mo kami.
Aga pa man. Para matagan ta sa content. Mga ano.
Pero tulog ka tawag sa imo.